Welcome kayo guys sa YouTube channel natin at sasagot na naman tayo ng comment doon sa mga nauna nating video. So ito yung tanong niya. So magpapa-estimate siya. Sabi niya, papa-estimate ko po yung bahay. Ang sukat po ay six meter by three point three zero meter. Two story po, slab po. May apat na bintana, one meter by one meter ang sukat. Bali, dalawang pinto sa taas at baba. three feet by uh, five feet para sa terrace. Sa second floor, ang sukat ng terrace ay three meter by two meter. At overlap na one meter by six meter. With roof na. Ang luwang sa taas ay three meter sa first floor at second floor. May C R po sa taas at sa baba. Wala pong mga kwarto at lababo. Walang palitada. So, wala pang palitada to. So, ito yung sasagutin natin comment. Ang area ng pinapa-estimate niyang bahay ay six meter by four point three meter. Dalawang palapag naka-slab. Ayon sa kanya, may apat na bintana. Siguro dalawa sa taas, dalawa sa baba. Tapos may uh, dalawang pinto. Okay? So, i-estimate natin to. At ayon pa sa kanya, may terrace ito na three meter by two meter. Tapos may overlap sa kabila, siguro lang sa kabilang side o sa right side o sa left side na overlap na one meter by six meter. Hindi niya naman sinabi niya lalagyan ng overlap yung paikot ng sa kabilang side lang may overlap. So yun lang i-estimate natin. Okay? So isa-isahin natin to. Una nating i-estimate yung ground floor. Tapos isunod natin yung second floor. So bago natin umpisahan guys, nainyahan ko kayo mag-comment kung mayroon kayong mga katanungan. Mas maganda kung nakasubscribe kayo at libre naman mag-like, libre po mag-like. Kaya huwag kayong mahiya mag-like, okay? So ito guys, umpisahan na natin. Unahin natin yung ground floor. Ang perimeter ng ground floor mo ay uh, twenty-four point four meter. Okay? Ang lalagay natin na C R ay one point eight meter by two meter. Wala naman tong kwarto. Okay, ang kailangan mong hollow block, unahin natin yung hollow block. Okay, ang hollow block mo ay seven hundred seventy-one. Sa baba pa lang to, sa ground floor pa lang to guys, yung seven hundred seventy-one pieces na hollow block. Isunod na natin yung mga bakal na kailangan muna dito sa ground floor. So, tulad na sabi ko, ground floor muna bago yung second floor. Okay, ito ang rebar na kailangan natin. Unahin natin yung column footing, pundasyon ng poste. Gagamit tayo ng twelve millimeter.
na bakal. Okay? sampung pirasong twelve millimeter para sa column footing, thirty pieces na twelve millimeter main bar para sa mga poste. Okay. Isunod natin yung wall footing o pundasyon ng mga hollow block. ten millimeter ang gagamitin natin guys. Ang perimeter niya is twenty-three point two meter. fourteen pieces na ten millimeter ang kailangan natin. Sa vertical naman ng uh, wall natin is twenty-two pieces na ten millimeter. Tapos sa horizontal, naglagay tayo ng horizontal every tatlong patong na hollow block, maglagay tayo ng horizontal na bakal. So sixteen pieces na ten millimeter. Ang rebar natin sa beam, sa mga biga, gagamit tayo ng twelve millimeter na main bar, anim na piraso. Okay, tatlo kabila, tatlo kabila. Anim na piraso na main bar. Ang kailangan mong bakal is forty-five pieces na twelve millimeter na main bar. Ito na tayo sa stirrup. Ang stirrup ng beam mo, gagamit tayo ng nine millimeter or ten millimeter, depende sa'yo. Pero para sa akin, nine millimeter lang ang gamitin natin stirrup. Yung anilyo, twenty-nine pieces na nine millimeter. Stirrup natin sa mga poste o sa column is seventeen pieces na ten millimeter. Sunod tayo ng slab. Ang gagamitin natin na bakal sa slab is ten millimeter din. Okay? thirty-six pieces na ten millimeter ang kailangan natin. Ang spacing natin ito is twenty-five by twenty-five centimeter. Okay guys, yung kwadrado. So gagamit tayo dito ng gagamit tayo ng steel deck. Okay? Pag tinotal mo yung mga gasto mo sa steel deck na slab at saka sa gumamit tayo ng mga plyboard o mga plywood na gagamitin, mga tukod, kasi mas maraming tukod ang kailangan pag plywood yung ginamit mo. Sa steel deck, konti lang. Medyo mahal yung steel deck, pero pag sinuma total mo, ang budget mo ay halos parehas lang din sila sa steel deck. Ang kailangan natin steel deck ay twenty-six, twenty-six meter. Ang coverage ng steel deck natin is ninety-nine point five centimeter. Kulang-kulang sa metro to. Okay guys, twenty-six meter na steel deck ang kailangan na natin. Ang suggest ko bago kayo mag-order ng steel deck, sukatin nyo muna yung biga, yung bakal, yung dulo ng biga sa ibabangga mo sa bakal, yung steel deck mo, at dun sa kabilang biga, ganun din. Ididikit mo yan. Para pag nabuhos ka, yung steel deck nakapatong pa sa uh, concrete. So yan, mag-, mas maganda para in-, mas mabilis yung trabaho, hindi na magpuputol sa site pag sakto na yung steel deck na binili nyo. Salpak na lang ng salpak. Okay? Dito na tayo sa cement. Sa semento, para na, para sa mga konkreto. Okay? Sa mga concrete, sa column footing, sa wall footing, sa column at sa mga beam. Ang mix ratio natin is class A tayo, one two four. Okay guys? Okay guys, class A, one two four. Ito na, sixteen bag ang kailangan natin sa column footing. Para sa mga poste, actually ang size ng poste natin is twenty-five centimeter by thirty centimeter Tapos yung haba nito is twenty point seven meter. Okay. Pag dinugtong natin lahat ng mga, mga poste natin, magiging twenty point seven meter yan. Okay, pag, pag isang poste, magmula dun sa, sa hukay natin, sa pinakakulong puting, ang hukay natin is one meter. Okay guys, one meter ang hukay natin. Tapos yung, yung area din ng hukay natin para sa kulong puting is one meter by one meter kwadrado. So one meter plus three meter plus may biga ka pa na thirty, plus maglalagay ka pa ng overlap pa ng bakal. So magiging halos five meter lang, five meter lahat yun yung haba ng isang poste natin. Tapos may bend pa tayo para dun sa parilya. So twenty point seven meter. So fourteen bag ang kailangan natin dyan. Sa wall footing naman natin, sa pundasyon ng, uh, hollow block natin is fifteen bag na simento ang kailangan natin. So, cement para sa hollow block, yung gagamitin nating mortar, yung palaman sa hollow block natin pag nag-asintada tayo is, ang mix natin is class C, isang simento, apat na buhangin. So twenty-four bag ang kailangan natin dito. Dito na tayo sa beam. Sa beam tayo, ayon sa kanya may overlap ito na one meter by six meter. So sinali natin sa estimate yon. fifteen bag ang kailangan natin dyan. Sa slab natin, thirty-three bag ang kailangan natin simento. Ang sand natin sa ground floor na ginamit, kabuuan na, lahat-lahat na is two hundred eighty-two bag. At ang graba is three hundred seventy-two bag. Mamaya pag nasama rin natin to, isama rin natin mamaya to para makuha natin yung actual na budget na kailangan mo dito sa two story na pinapa-estimate mo. At i-convert natin to sa cubic, itong buhangin natin at graba. So lipat na tayo sa second floor. Okay. Ayon sa kanya, ang second floor niya is may three meter by two meter na terrace. Ang block na kailangan natin sa second floor is four hundred eighty-seven pieces. Okay guys? Kasi yung terrace niya hindi na natin sinali yon. So ang bakal na kailangan natin sa wall, sa mga asintada, dudugtungan na natin yon, yung mga bakal kanina sa ground floor. So ito yung bakal na kailangan mo para sa pag-asintada mo, twenty-two pieces na ten millimeter. Ang bakal mo naman sa kulong, sa poste, sa second floor, dudugtungan na uli natin yon, twenty-five pieces na twelve millimeter. Rebar natin sa beam. So magbi-beam tayo sa taas. Pag nagbububago tayo magbubong, kailangan natin magbi-beam. So twenty-two pieces na twelve millimeter. Ang stirrup natin sa poste is thirteen pieces. Ang stirrup natin sa, sa second floor na beam is twelve pieces na nine millimeter. So nine millimeter lang yung ginamit natin na.
So depende kung gawin nyo na ten millimeter para, pero, pero pa, pero para sa akin nine millimeter pwede na rito. Okay guys, ito na yung semento natin para sa kulom at sa beam sa second floor. twenty-one bag semento natin sa mortar para sa mga wall. Pag nagasitada tayo is eighteen bag. Ang buhangin natin para sa second floor na mortar is seventy-two bag. Ang buhangin natin sa kulom at sa beam is forty-two bag. Ang graba natin na kailangan sa beam at sa kulom is eighty-four bag. So ayan na lahat. Nakuha na natin yung materialis na mga gagamitin natin. So isasummary natin guys. So bago natin isummary ito guys, hihingi lang ako konting favor sa inyo, lalo sa mga nag-estimate. Ito maliit lang na favor para sa inyo guys. O sabihin na natin donation ito guys, okay? Kasi pag nag-estimate ka kasi, isa-isahin mo to. Google ka ng mahabang oras. So magiging ako ng konting donation lang para sa inyo, para sa time ko pag nag-estimate. Diyan sa baba ng video na ito sa YouTube, yan sa YouTube natin na pinaparooran, mayroon ka dyan makikita na heart. Okay? Mayroon ka makikita na heart dyan. Tapos may S. Pag pinindot mo yan, ah, mayroon kayong makikita kayo dyan na halaga na i-donate nyo sa akin as a content creator. Mayroon dyan fifty, mayroon dyan seventy. Tapos pag pinindot mo yan, dadalhin ka sa kung anong gamit mo, sa GCash, PayMaya. Tapos pwede nyong i-share sa akin. Kahit napakaliit yang yan na halaga, papasalamatan ko yan guys. Okay? So advance na sa pagpasalamat sa inyo. Thank you very much. So ito na yung summary natin. Ang C H B natin, one thousand two hundred fifty-eight ang kailangan natin, first floor, ground floor at second floor. Okay? one thousand two hundred fifty-eight. thirteen pesos yung isa nito. So magkakaroon ng diferensya to dahil sa paiba, paiba-iba ang presyo ng mga materyales, depende yan sa lugar. So fifteen thousand three hundred fifty-four ang kailangan mong budget sa hollow block. Sa bakal na twelve millimeter, one hundred twenty-eight pieces, lahat-lahat na sa ground floor at sa second floor, two hundred twenty yung isang bakal. So twenty thousand one hundred sixty. Ang ten millimeter na gagamitin natin, total niya is one hundred ten pieces. So one forty yung isa nito guys, fifteen thousand four hundred. nine millimeter na bakal ang kailangan natin sa mga stirrup, seventy-six pieces, ninety pesos yung isa, six thousand eighty-four, six thousand eight hundred forty. Okay guys, ang steel deck natin na twenty-six meter, bali ito na yung pinakamanipis na steel deck na gamitin natin. Hindi naman ganun kahabaan ang Ang lalatagan natin ng steel deck. So four ninety per metro, twelve thousand seven hundred forty ang kailangan natin budget sa steel deck. Sa semento, one hundred forty-one bag ang kailangan natin, two hundred twenty-five yung isa nito, so thirty-one thousand seven hundred twenty-five. Ang buhangin natin, twelve cubic. Itinransfer ko na sa cubic, pero three hundred ninety-six bag. So twelve cubic ito. So nine hundred. Itong buhangin natin, paiba-iba rin presyo nito. Merong mahal talaga sa ibang lugar. Kaya i-adjust natin. So kailangan natin budget is ten thousand eight hundred. Sa graba natin, fourteen cubic. So four hundred fifty-six bag yan. Kinonvert natin sa cubic para mapresyohan natin. one thousand two hundred per cubic. So sixteen thousand eight hundred yung budget natin sa graba. Ang tansya ko sa hagdan, anumang style ng hagdan na gagawin mo, so mga fifteen K to twenty K yan. Okay? Yung hagdan, stairs. Okay. Ang ground floor natin na flooring, oh, yung flooring, hindi na, hindi ko na inisisa yung materials na ginamit. Tinansya ko ito is mga seven thousand ang budget mo dyan. Okay. Ang formworks natin, kasama ng mga pako dyan, mga alambre, mga iba pang bibilhin para dyan. So, bigyan natin yan ng thirty-five thousand. Lahat-lahat yan. Lahat pa, sakaling may mga <clears throat> may allowance na to ng thirty-five thousand. Kung ano-ano pang mga bibilhin dyan, okay? So, ang, ang trusses at roping natin, ang tansya ko dito, mga fifty K to sixty K. Okay, so, dahil sa nasabi natin, ang materyales hindi ito nag-steady, pabago-bago. So, ito na ang kailangan mong budget sa trusses. Yung mga nabanggit natin, yun lang yung in-estimate natin ha. Yung hindi nabanggit, hindi kasali dito yon. So, ang total material cost for structure is two hundred forty-four thousand eight hundred nineteen. So, again, two hundred forty-four thousand eight hundred nineteen ang kailangan mong budget. So, walang palitada, wala pang mga pinto, mga bintana. So, flooring lang hanggang sa bubong tayo. Okay guys, so tingin ko rito mga, mga sixty to seventy percent pa lang ang tatapos mo. Pag pinuli furnish mo ito ha, wala ka pang kisame. Okay, wala pang mga pintura, electrical, di pa kasali rito. Okay guys, so kung tatanungin mo kung magkano dito yung labor cost, fifty percent ang ibibigay mo. Okay? Pag na total itong two hundred forty-four thousand eight hundred nineteen, kukuha sila dito ng fifty percent. Kaya Halos nasa one hundred thousand din ang ang kuha nila rito, ang kukunin na labor. So ayan guys, salamat sa matyaga niyong panonood. So kung may comment kayo, lagay nyo lang dyan. Pagtutuunan ko yan ng oras at pansin para isa-isahin natin yung mga kailangan yung budget para sa pagpapatayo nyo ng bahay. Okay?